Magandang araw sa inyo mga kasabong. Uh, welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lo Dyes. Ano? So, we are here to give you another uh, enlightenment about online sabong. So, this is for educational purposes only and I hope you can learn something from this. So, our topic for today is what went wrong? What went wrong sa paglalaro ng online sabong? Bakit naging epidemic to? Bakit ang daming naubos? Bakit ang daming natalo? Bakit naging sakit ng bansa ang pagkalulong ng karamihan sa larong ito? So, nalulong, dumating sa extreme point, may mga nang hold up, may mga uh, nagsanla ng ari-arian, may mga nagbenta ng kotse, may mga nagbenta ng bahay, may mga nasirang pamilya, and so on and so forth. So, ang daming nakakalungkot na mga pangyayari sa Pilipinas mula nang mauso ang online sabong. So, saan nga ba nagkamali ang mga tao? Saan nga ba nagkamali? Paano nga ba nagkamali? So, dito sa amin, ano, sa Team Lo Dyes, kasi eh, syempre, ina-analyze natin yan at ina-apply ko rin yung mga natutunan ko and sinishare ko sa mga players namin. So, for many years ng paglalaro, nakakaipon ako, nakakakuha ko ng panggastos sa larong sabong, sa online sabong, sa mga panalo ko. So, kumbaga, ibig sabihin, may mga players din kami na naglalaro, one year na, more than one year na, nag-i-stay sa amin, nakakaipon, nakakabawi, yung mga nalubog dati, nakaka-recover. So, pagtatanungin mo sila, what went wrong? What went wrong? So, what went wrong is their lack of knowledge, skills, and discipline. So, nalubog ang karamihan dito, natalo ang karamihan because of the belief na ang sabong madaling laruin, na ang sabong, pag sinwerte ka, mananalo ka ng malaki. At pag hindi ka swerte, matatalo ka din. So, yun ang mahirap, ano? Yun ang mahirap kasi kailan mo tatamaan ang swerte? Kailan mo tatamaan ang swerte? Tapos, nagkaroon pa ng pandemic nga, sabi nga natin, so ang mga tao nasa loob ng bahay, bored, may internet, so napakadaling i-access ng larong sabong sa cellphone. Sa cellphone, sa T V, whatsoever. So kahit pumunta ka sa mga pondohan ng tricycle, sa mga pondohan ng pedicab, tumatalpak ang mga tao. So kumbaga, napakadali, napakadaling maglaro, and napakadaling magpatalo. Mostly, napakadaling magpatalo. Kasi nga, people believe sa swerte. People believe sa swerte at malas. So kumbaga, ako naman, I am a strong advocate ng fundamentals, ng scientific analysis ng larong ito. Kasi as a breeder, nakikita ko mismo kung ano mga fault, kung ano mga mistakes ng mga manok na pwedeng matalo. Hindi naman two hundred percent ano kasi natatalo din kami minsan, pero ang sinasabi ko lang, it's better na aralin, na matuto, ng may scientific basis. So, hindi ko naman ini-encourage na maglaro, hindi ko ini-encourage na magsugal ang karamihan. Ang ini-encourage ko, yung mga naglalaro na, aralin nyo, huwag kayong mag, mag, huwag kayong aasa lang sa malas sa kaswerte kasi napakahirap hintayin ang swerte kung kailan darating. Napakahirap hintayin ang swerte kung kailan darating. So, kumbaga, dito sa Team Logis, ano? So, ito, unang-una, yung mga nakarecover, nung mga tinanong namin, yung pinagkwento namin ang mga nakarecover, nakabawi sa mga talo nila. So, dito nila natutunan yung tamang uh, skills ng sipat kilatis, yung konting background knowledge or kaalaman sa pagmamanok, at most importantly, dito nila nalaman yung mga errors and mistakes sa pagdidisiplina. Kasi ang makakatalo dito sa iyo, ang makakatalo dito sa larong sabong, usually ang nakatalo sa karamihan, ang nakatalo sa karamihan dito sa larong sabong is lack of knowledge and discipline. Lack of knowledge and discipline. So, kumbaga, uh, nagiging emotional pag natalo, lahat naman eh, nagiging emotional pag natalo, pero kumbaga, pag pinapasok mo kasi sa emosyon mo ang pagkatalo mo, pag pinapasok mo sa emosyon mo ang larong to, automatic talo ka na. Automatic talo ka na. Mapipikon ka na. Mapipikon ka na. So if you are not yet on the advanced level ng management ng emotions, ng emotions mo, you won't make it this game. You won't make it far in this game. Kasi, kumbaga, uh, very seldom yung tao na makikita mo na talagang inilalaban ang pera niya hanggang sa huli. Hanggang sa huli. So, kagaya ko yung strategy ko, halimbawa, magka-cash in ako ng thirteen thousand, eighteen thousand, tatlong libo ang unang taya, tatlong libo, tatlong libo. Pag natatluhan ako ng sunod, dalawang sunod, teka, parang may mali sa mga pili ko, wag muna. Babalik ako maya-maya. So, kumbaga, usually, pag gigil ka, pag natalo ko ng dalawang sunod, mas lalaki ang taya mo, ay ipaubos ko na to, baka malas ako ngayon, bahala na, itataya ko na to. Pag natalo, ubos. Masamang masama ang loob mo kasi hindi ka man lang binigyan ng laban ng pera mo. Samantalang kung medyo may tiyaga ka maghintay, may knowledge ka ng fundamentals, may konting disiplina kang natutunan, may realization ka, alam mong pwede kang maghintay, pwede kang magtiyaga ng sultada na para sa'yo. Alam mong kaya mong magtiyaga na maghintay ng sultada para sa'yo. Kasi minsan, pagpasok mo, pag-observe mo, may mga sultada na sobrang hirap piliin. Kasi unang-una, dikit-dikit sila. Parehong gising, parehong magagaling ang mga entry names, parehong magugulang ang naglalaban. So, kumbaga, wala kang advantage sa pagpili. Wala kang advantage. Kasi sa fundamentals natin, ano, may mga may four basic fundamentals tayo na sinusunod. So, pag pumasok doon, medyo nakakalamang naman sa panalo. Medyo nakakalamang naman sa panalo. So, isa sa mga sekreto is Tiyaga, maghintay ka, magtiyaga ka, at the same time, sikreto is betting. Betting. So, kumbaga, pag nananalo ka, tirahin mo ng tirahin, mag-set ka ng target, pag nakuha mo ang target mo, out ka na. So, kumbaga, a- ang greatest mistake sa paglalaro ng larong sabong na to is, akala mo unlimited ang swerte mo. Akala mo unlimited ang swerte mo, akala mo unlimited na mananalo ka. And then kung hindi ka nagmo-monitor ng pera mo, at the end of the week, at the end of the month, ubos na pala ang savings mo, ang, lap- ang laki na pala na naubos mong pera sa larong ito. Ang laki na pala na naubos mong pera sa larong ito. Whereas kung meron kang uh, game plan, meron kang strategy, meron kang knowledge, meron kang konting skills, and most importantly, nagkaroon ka ng tamang disiplina, nagkaroon ka ng awareness na ang pera importante, importante. Kailangan ang pera ipinaglalaban, kailangan ang pera inaalagaan. So kung maglalaro ka ng larong sugal na to, ng larong sabong na to, kailangan buo ang loob mo. Bukod sa buo ang loob mo, kailangan alam mo kung kailan hihinto, alam mo kung kailan maglalaro. Kasi kumbaga, pag pumasok ka na medyo maalat ang pasok mo, napakahirap huminto eh. Pero kumbaga tandaan mo, that is nothing personal. That is nothing personal. Nataon ka lang sa mga sultada na ganun. Kasi ako, ilang beses ako nakakapasok sa ganung sultada. Ilang beses ako nakakapasok sa ganung sultada. So pagpasok ko sa ganung sultada, masama eh. Tatlong pili ko, ba't puro talo ang pili ko? Ang gaganda naman, tamang-tama naman ang pili ko. So parang dun mo ma-assess ang mga small details na hindi mo napansin. Na during that time, basagan pala ng pula, napakahirap mamili kasi lahat ng manok na mamalo, on day one, lahat nakapaghanda. So on day two, medyo nakakapili ka na kasi sa day two, marami ng errors ang mga baguhan. Marami ng errors ang mga baguhan. Pag day three, pag day three, ang mga consistent na mga nananalo, ang mga consistent na maayos ang kilos ng manok, talagang nap- nakapaghanda sila, nakapag-adjust sila, all the way to championship na sila. So kumbaga kung may mga ganong klase kang analysis day one, day two, day three, uh, you will find out na sa mga susunod, medyo mag-iingat ka. Medyo mag-iingat ka. Kumbaga, uh, you have to really learn. You have to dig deeper into this game kung gusto mong manalo. Kung gusto mong manalo. Kasi it is no different sa stock market, sa forex, pero ang kagandahan nga dito, kung araw-araw mong napapansin, kung araw-araw mo nakikita, meron kang fundamentals na pwede mong sundin. Meron kang fundamentals na pwede mong sundin. So, kumbaga, it's really important. It's really important that you have the awareness, you have the game plan, as well as you have the discipline. So, sabi nila, napakahirap daw ng disiplina, ano? Napakahirap ng disiplinang mahanap, pero along the way, guys, marirealize nyo yan eh. Marirealize nyo yan. Na madali lang palang disiplinahin ang sarili, provided aware ka doon sa mga mistakes mo. Provided na aware ka sa mga mistakes mo. So, kumbaga minsan, ako rin, hindi, tao lang din naman ako, napipikon ako. So, pag naglalaro ako, napipikon ako minsan, ba't hindi manalo tong pili ko na to? Natatatluhan ako ah.
So pag ganun, yung tipong pikon na pikon ako, saka ko isasara ang cellphone ko or kung laptop ko. Aalis ako, maglalakad-lakad ako, mag-iikot-ikot ako, magdadrive ako. Kakalimutan ko yan. Para mamaya, babalikan ko yan. Kasi definitely, siguradong talo ka pag napikon ka. Definitely, siguradong talo ka pag napikon ka. So yun lang guys, I just hope uh, may natutunan kayo sa vlog natin na to. Habang uh, wala pang operation ang online sabong, it's time to reflect, it's time na mag-create ng game plan, it's time na isipin natin kung saan mga, mga pwede nating pagkakamali in the past and kung anong pwedeng improvement natin in the game para sa parating na mga labanan. Kasi sabong is here to stay, either online or offline. Kung talagang nagmamanok ka at gusto mong matuto ng maayos, gusto mong pagkaperahan ang larong to, you should equip yourself with knowledge. So yun lang guys, thank you very much. Master Marcos ulit ito ng Team Logis, and shout out nga pala sa buong Team Logis. Ano? So pahinga muna tayo ngayon. Uh, let's go back to our lessons. Mag-reflect, mag-aral ng mga fundamentals ulit para mas prepared tayo sa pagbalik ulit ng sabong. Thank you very much guys.